Ito po, nalinisan ko na po. Nalinisan ko na, nalagay ko na po sa balding pagbuburuan ko ito. Bali ano ito, anim na, mahigit na limang tray. Kasi mayroon may nabasag yun. May bukod na may manipis. Ano ito? Anim na tray. Anim. Anim. Anim na tray po ito yan. Kasama nito. Ha, paglalagay ko po nito, may tubig po ito na katakot-takot po kasi limang kilo po. Tsaka ito, yan. Ngayon po, tatakpan ko na po ngayon ng ano yan, ng plastic at saka simula ngayon po, bibilang ako ng thirteen to twelve days. So, depende po sa alat, titikman ko rin po yan pagka ano. Kailangan po ito, nakalubog po itong garton din eh. Ito, lubog na lubog sa tubig. Lumulutang po kasi yan, kaya kailangan merong naka, ano, may nakatiin. Ito po, lalagyan ko nga po ng ano yun eh. Ng ano pa, para lumubog. Para lumubog po silang lubog na lubog. Yan, yan. Hmm. Ah, ito, ito pa. Ito po, ito po. Para lubog na lubog yan. Ito, ah. Yan. Hmm. Ito ah. Ah. Simula ngayon, ito, ito na ibebenta ko ito, yung mga yung may basag. Ah. Dalawang tray pambenta yung mga may basag para di na sila magbabasag. May tumulo na lalo na basag, may <coughs> ito, tatalian ko na, tatakpan ko na ito, yan, yan. Salamat po.